Dama na ba ba?
Luto tayo. Tapos nabutan natin dito sa lakay.
Naka sa sagad.
Mga kabay kabayan natin marami doon.
Zero. Kababaw na.
All day kayo dito?
Baka pag ano lang yung tubig.
Patak na ito?
May auto dito.
Ante? Patak na kayo?
Pag-abala ka pa ba?
Mamaya maya. Dito tayo. Tapos sinaka.
Ang dami tilapia dito, oh.
Oo?
Kami maliliit.
Liliit, no?
Doon sa dam, di kayo nagagis?
Hmm?
Diyan, di kayo nagagis?
Nagagis kanina.
Meron?
Malalim pa kanina eh. Wala nga na kami nakuha doon.
Ah, malalim pa. Oo.
Hindi pa yun na.
Dami huli ng mga kabayan doon, oh.
Wala na.
Maaga din sila.
Sarap yan.
Nalagpang doon, oh.
Hmm. Nilagpang, masarap.
Sarap yan.
Ito eh.
Papapoy pa tayo.
Isang ano ko, masarap doon.
Eh, pwede na bisa oh.
Oh.
Mga kab Mga kabasi parang wala na ngayon, ano?
Yan. May mga bangos din na.
Mga bangos na.
Hmm.
Kahapon ka marami.
Ano, ma marami pagkwan. Yan po mga katuto. Linis na po tayo. Basahin muna natin yung kutsilyo natin. Tapos dumating yung mga kabayan. Ang dami nila. Yung isda din po sila. Taga Taichung pa po sila. Dumayo sila dito sa spot na no. Yan tayo magluluto mga toto. Sariwa. Yan. Tagalan lang natin yung drone. Tapos yung iba ng mga toto, binigay natin sa mga kabayan natin. Sasabaw lang tayo ngayon. Sabaw natin ito maliliit mga toto. Tapos yung mga pangtuyo. Ano natin. Iba na iuwi natin pangtuyo. Sap-sap, sarap oh. Yan, linisan lang po na muna natin ito mga toto. See you na lang po mamaya sa pagluluto natin. Bilisan lang tayo luto dito mga sap-sap. Itong mga, mga ganitong size, masarap, masasarap mga toto. Balik kabababa lang po ng tubig. Sasarap ng mga sapsap. Sabawan, mga toto. Talagang dito na dinudumog na ano, ang spot na to. Ayun, oh.
Sariwa. Ulo nito mga toto, ano natin? Sabawan natin. Laki. Ito mga toto. Ulo nito, ano natin? Ah, hatiin natin. Yung ulo lang sabawan natin, tapos yung ano, ihawin natin mga toto. Para may sabaw-sabaw tayo. Taba oh. Ah, hindi kaya ng kutsilyo ko ah. Ah, grabe. Taba. Ano? Grabe, ang laman niya mga toto oh. Ang laman niya. Ang ulo sabawan natin. Tapos yung kalahati dito mga toto, iuwi natin. Sarap ito. Diba? Laman siya. Bali, nagpapoy na tayo doon. Grabe. Taba niya. Luya lang at saka sibuyas mga toto, ayos na. Natin kamatis. Mga tignan pa natin. Baka maka ano tayo. Makabili tayo dyan sa ano. Ganyan talaga. Sama natin sa grabe. Laman. Sinabawan ng ulo mga toto. Grabe. Sarap ito. Sariwang sariwa. Kalahati dito. Ano natin. Natin. Ito mga toto, iuwi natin to. Taba na naman yun.
Hindi natin ubusin yung luto. Ano naman mga toto, oh. Mm-hmm. Grabe yung laman nyo. Ito mga toto, uwi natin. Ito lang lulutuin natin ngayon. Sinabawan. Yun, let's go mga toto. Luto na po tayo. Saing muna natin itong kutsilyo natin. Parang hindi kaya mag ano, hiwa. <laughs> Isang maliit pala yung nadala natin kutsilyo. Yan mga toto, let's go. Yan, ano na po tayo. Luto na tayo. Yan. Maaga sila kayo ngayon dito. Yung nagpapantaw sa sa taas. At ah, yung kinakabayan. Ang dami na lang nahuli. Eh, si Papa rin pala yan. Sabay ka na. Sabay ka na, Loto.
Luluto ka na? Kanina ka pa?
Kakarating ko lang.
Ba't? Tara, magdala muna. Nagdala ka na?
Tama naman, hindi ka manghihina niyan.
Ang laki ah. Saan na huli ah?
<laughs> Hintayin kita. Hintayin kita. Agasan mo na.
Hindi, mag... Ay, habang niluluto.
Yun na po mga katoto, magano na tayo. Luto na tayo. Tapos nagagis pa si Papa rin. Yan. Bali na, pagpapoy na po tayo dito. Yun oh. Po. Parang sayang yung apoy. Okay po, ilagay na po natin. Kaldero. Sana hindi malaglag. Usok. Takpan lang natin muna ito mga toto. Pakuluin lang natin. Mga ilang minuto na ito. Saglit lang ito mga toto. Gatungan natin ng marami. Ito. Tapos pa rin doon, nagagis. Kami mo, Pops!
Yun. Yan po mga toto, abangan nyo po. Let's go. Yan po mga toto, habang nag-ano tayo, isabay na po natin sa pakulo yung ano, mga rikado na. Yan, laglagay tayo luya. Para lalong sumarap yung ating isda. Ay, nalaglag. Luya at ano lang po, kamatis, ah, sa sibuyas, ayos na po mga toto, para malasahan po natin yung ano, yung tunay na sarap ng mga isda. Isda po yun mga toto. Tapos meron tayong sibuyas. Madaming tao po ngayon. Ah, ano, kita natin dun. Yan, sibuyas po mga toto. Ayusin na natin. Pala. Tapos, lagay tayo ng ano. Naglagay tayo paminta mga toto. Ah, natuyuan yung paminta natin. Yan po ang paminta natin. Lagyan natin. Yan patis mga toto. Yan na po yung ano natin. Tapos mag-ano din tayo. Papal tayo ng asin. Asin. Grabe, super, super gasol natin. Asin yung mga toto. Yun. Ayos na mga toto. Tapos silipin natin sa mga kabayan doon. Yan na po. Takpan na natin mga toto. <clears throat> Tayo lang natin mga ilang minuto. Tapos daw nagkagulo. Kaya nagkagulo sila.
Pablo.
Sarap niya kabayan ah.
Pwede natin magdala dito.
Hmm. Sarap niya paksiw.
Shout out sa buho,
Ano, malaki pa yan, oh.
Taga saan kayo?
shout out sa Boholanos ano?
Taga saan?
Taichung, Taichung.
Ah, Taichung. Yan, shoutout sa inyo.
Oy, dai, dai, ito, muna ba?
Higop yan, Paps. Yan na po mga toto. Balik kulong-kulo na po siya oh. Wow. Yan. Lalagay na po natin. Bali dumating po si Nakilogs. Yan. Kaya lutuin na natin lahat. Yan po mga toto. Ulo nyo. Grabe. Malinamnam niya mga toto. Hmm? Yan po. Tapos yung ano niya. Yung laman loob nyo. Sama natin yung laman loob niya. Yan. Tapos yung sapsap. Siyempre. Yung mga toto. Ayan. Takpan natin ulit. Ayos yung view. Very nice. Ito na.
Ang cute na ito eh.
Let's, let's eat. <laughs> Dito tayo sa tabing dagat, kain. Kasama natin yung ating dalawang kaibigan.
Yes.
Si Kelogs tsaka si Toto T V.
What's up? Ito na gitna. Kelogs. Gitna ka.
Kelogs, dito ko. Dito ako.
Tinikman nyo ba?
Hindi, wala nang tikim-tikim yan.
Ah, grabe yung taba niyan.
Ang dami, ang dami ng kanin ko, pre.
<laughs> Oo.
Thank you, thank you.
Ayan. Kaso wala palang kutsara si Kelogs, no?
Di, okay lang. Sanay ako magkamay.
Magkamay ka na? Yan, bago tayo mag-umpisang kumain, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat po Panginoon sa aming nahuli na isda. Maraming salamat po sa biyaya ngayong araw. Basbasan niyo po yung pagkain na sa aming harapan. Magbigay sa aming physical na pangatawan ng kalakasan. Ganon din po sa aming mga viewers, sa aming pamilya. Ingatan niyo po sila sa araw-araw. In Jesus' name, Amen.
Amen, amen.
Kain tayo.
Thank you po, thank you po.
Kaya na.
Unahan mo na, Kelogs T V. Ikaw na nasa gitna.
Kaya na.
<laughs> Sige lang, sige lang na yan.
Kaya na. Kaya na muna.
Sige lang, pag ganun tayo, pag ganun tayo.
Siya na. Ikaw na. Ikaw na. Sa una.
Ikaw ang malapit.
Oo.
<laughs> Ayan.
<laughs> Tagisa tayo dyan.
Hello po. <laughs>
Ayan, sige, unahan mo na.
Lumulutang yung taba oh.
Hinihintay ka na.
Ununahan ko na po.
Hmm.
Yan, ganyan pag makikikain mga katropa. <laughs> Kailangan na una.
Ayan.
Yan.
Yung aming pagtitipon ngayon ay biglaan lang.
Biglaan lang no.
Oh, si Toto ay naabutan natin dito.
Kunin mo, tagtatlo tayo dyan. Tagtatlo tayo. Ah, tatlo yan.
Ayan. Si Kelogs T V naman ay uh, sa iba siya
Thank you, thank you.
Ikaw na, Paps.
nag ano,
Kunin mo ulo, Paps.
ng isda.
Hmm, sa iba ako nag, ano, naglatag ako doon sa may native na tilapia.
Mm. Kasi kahapon ay may pasok tayo eh.
Taba ng ano na. Kunin mo ulo, Paps. Yung ulo.
Ulo?
Oh, sige yung ulo.
Sure ka? Hindi, hati kami ni Kelogs.
Oh. Hindi, tatlo yan. Tatlong hiwa yan.
Ito?
Oh, tag-isa tayo.
Ang laki ng ulo, oy.
<laughs> Laka nga nga.
Nakanganga pa.
<laughs>
Ito.
Ay, sorry. Kain po tayo, kain.
Hello, hello. Hindi mo pa kinuha.
Thank you, thank you.
Oh, ibigay mo kay Kelos yung ano. Oh, ang laki! Wow!
Natapat pa sa akin, oo.
<laughs>
<laughs> Salamat, ha.
Tag-isa tayo niyan.
Ito pala yung mga agat na huli ni Toto T V. Ayan, hinalo na natin sa ating pagka.
Cheers tayo, cheers!
Oh.
Cheers.
Cheers! Ah, kain po.
Cheers. Kain po.
Mangan, mangan.
Ah, nakasarap pala.
Wow. Grabe lasa.
Lasa, no? <laughs>
Iba yung ano, no?
Mm.
Yung red snapper diba?
Mm.
Ah, namis-namis.
Mangrove snapper to. Sarap.
Mm, ang sarap.
Sarap na sabaw, no?
Mm.
Ah, bawi yung pagod mo dito, ah.
Mm. Mm, biyaya, pare-pares na may huli, no?
Oo.
<laughs>
<laughs> Kain po.
Mangan po, mangan.
Hmm.
Kain.
Up. Ah.
Mm.
The best.
The best among the rest. Mm.
Labas din pagluto sa kahoy, ano?
Sobrang taba niya.
Mm. Masarap talaga sa kahoy.
Sobrang taba. Sariwang sariwa, no?
Mm. Mm. Yummy! Sarap talaga magluto ng Toto.
Namiss ko to, ah. <laughs>
Tsamba natin.
Mm. Minsan guys ay nagsasama-sama talaga kami pagka nagkakataon.
Malapit lang tayo naman tayo dito.
Mm. Kakalapit lang kami.
Sarap na sabaw. Talagang itong bawi sa pagod, no?
Mm. Sabaw. Ayan. Mm. Mm-hmm. Sarap. Sarap ng ulo ah.
Hmm?
Nagmamantika yung ulo ng red snapper oh.
Grabe. Taba.
Mm.
Sariwang sariwa.
Parang ano rin to eh, no? Parang lapo-lapo rin yung lahi niya, no?
Mm. Mga snapper.
Mm.
Ang dami nila niyan, Paps. Hindi lang natin matsambang kung saan sila nagbantay.
Mm.
Mm.
Ang daming mga similya ng ano dyan.
Snapper,
Red
Mm, snapper.
no?
snapper, oh.
Wow, the best. Sariwang hangin. Sarap.
Nakabudol po tayo ngayon. <laughs>
Ang laman ng taba niya. Ang laman ng dibdib.
Hmm. Ito nga, oh. May batok niya, oh.
Yung ulo, grabe oh.
Grabe.
<laughs>
Pisngi pa lang. Mm. Sarap.
Hmm.
Grabe, sarap ng sabaw. Isda.
Pre, sabaw pa oh, mga tropa.
Sabaw.
Mm, salamat po.
Ah, sabaw.
Hindi ako makapagsalita sa ano, luto ni Papa, ni Toto.
Mm.
Ati.
Hindi tinuloy, Papa yung sabi niya.
Papa Toto.
Papa Toto.
Dalawa na po yun. <laughs>
Pang almusal lang natin. Sulit na.
Ulit.
Maaga po pala kami dito kanina. five thirty pa lang nandito na kami. Ngayon ay pasado alas siyete na.
Pasok pa, Paps, no?
Sarap.
Sabaw, sabaw. Grabe. Puro taba yung sabaw. Sabaw, kilogs.
Thank you, thank you.
The best.
Speechless ako ah. <laughs>
Mm. Sarap.
Buti na lang may sabaw.
Sarap yung...
<laughs> Kabilaw ka na. <laughs>
Sarap ng mata niyan, Paps.
Mm, sarap. Sarap na sipsipin eh. Mm. May upuan pala ako dito eh. <laughs>
Mainit ba? Hindi ako mainit dyan.
Hindi. Kita ba ako sa video mo?
Oh, naka-white yan.
Ah, the best. Ah. Grabe, laman ng mga agat oh. Wow.
Sarap. <laughs>
Kada subong, iti sa camera, ano na?
Muli, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa amin. Sa mga silent viewers natin, sa palaging nagla-like, nag-share ng ating vlog. Maraming salamat po.
Thank you, thank you po sa inyo.
More, more.
Mm.
Salamat po.
Guys, mga katuto at katropa. Igop po tayo ng sabaw.
Sarap sabaw, no?
Sarap. Makahuli ka sana tatlo na, no?
Pataw.
Sulit.
Mm. Ah.
Sarap. Baw, Paps.
Sabaw pa kayo, sabaw pa.
Wala na akong masabi. <laughs> Thank you, Lord. <laughs>
Thank you po. Nakabudol tayo talaga. <laughs> Tingin pa ako sabaw ah. Nawala na yung hiya ko eh.
Ayaw tigilan yung ano eh. <laughs>
Ayaw tigilan sa baw, no? Mubos. <laughs>
Eh, sorry po.
Ah.
Ayos. Thank you, Lord.
Salt.
How's
Pat.
Okay.
Ayos.
Thank you po sa pakain. <laughs>